Yun, nagpasama si paring Toto bumili ng base amp sa Raon. At yan nga, pinag-drive tayo, pinag-test tayo ng ganyan sasakyan.
Oo nga.
At saka yan, ikinain kami sa Mang Inasal. At pag-uwi namin, syempre may pahakot niya ako ngayong gabi. May usapan kami ni paring Mike, Mike Metal Works. At saka yan nga, pagka-alis ng dalawa, medyo namahinga lang ako konti, pumunta na ako sa San Jose, Plaridel. At yun nga, sabi ko, ayan, isasakay na namin to. Medyo may nahabol silang oras at medyo na-late na rin tayo. Kasi nga, galing pa tayong Raon at nag-MacArthur tayo, napaka-traffic. At pagkatapos nun, muulan-ulan pa. Tsaka yan nga, napakabigat niya itong salamin na ito. Hindi ko alam kung ano gagawin nila. Kay Vina Morales daw yung gagawin nilang parang salon.
Oo, dapat mabagal, nakakaya. Wala, wala, wala.
At saka yan nga, pahirapan isa kaysa sasakyan kasi
Wala yan. Smooth yan, smooth.
mahaba. At yan, iniingatan niya namin. Pero ayun nga, sa biyahe kanina, pinagmamadali na rin ako kasi kailangan 9:30 nandoon na sa Walter Mart Malolos. Eh, medyo namali tayo ng kalkula. Halos muntik na may magkasalpukan nung kasalubong ko. Hindi ako pinagbigyan ng tricycle. Ibig sabihin na pinagbigyan dapat nagminor na rin yung tricycle na ino-overtake ako. Kaso niratrat pa rin. Ayun, muntik na. Pero yun nga, thankful tayo, hindi naman at iniingatan din natin yan salamin na yan dahil konting crack lang yan.
Bagong barko yan, ah.
Ako po, eh, napakamahal daw pala niya para 20,000 yata isang salamin na yan. Kaya ayan, sinafety talaga, talagang pinagkaingat-ingatan ni paring Mike. Diyan dinala yan sa Walter Mart Malolos. Ayan nga, sa mga tropa natin dyan, may mga pahakot.
11?
Maraming maraming salamat sa mga nagre-recommenda sa amin.
11 sukat.
Kahit anong klase, lalo na ayan, meron na naman tayo sa 10 at saka sa linggo sa mga nagpapahakot. Pag wala akong ginagawa kasi sa sound system, ayan ang ginagawa natin. Medyo sa ngayon, ang sound system sa dami kasi eh, talagang nagpapababaan pa. Kaya eh, yun, medyo tumutumal pero okay lang, ganyan talaga buhay. Sa kanya, weather-weather lang yan.
Okay yan, ah. Sama mo sa papa mo sa ganyan.
At ayun nga, nandiyan na kami sa Walter Mart Malolos at ibinababa na nila yan.
Oo, para ikaw tagapagmana ng
Kailangan mga naka-forms daw sila habang binababa. At ito na nagsasapatos sa si paring Mike, hindi niya maisuot yung sapatos niya kaya umupo na. Anak ng tawa, hirap na hirap na raw siya sa taba niya. At ito na nga yung mga salamin at ipapasok. Nakita nyo na sa bigat niya, talagang mabigat yan. Halos apat yan at hindi nila alam kung paano bang ipapasok yan. At yun, shoutout sa gwardiya dyan na taga Plaridel din pala at nakilala yung truck natin na dito lang daw pala ako sa tapat ng Bet Papait. No, kako, ayan. Ayun lang. Sa mga tropa natin dyan, pahakot na kayo. Salamat!
Yon, sa mga tropa natin dyan naghahanap ng simula hukay, pundasyon ng bahay hanggang pagbububong, lahat ng klase na pwedeng gawain. Chat nyo ako, itong si Mike Metal Works, lahat yan kayang gawin. May grupo sila, may team sila na kayang ayusin lahat ng problema nyo sa inyong bahay. Napaka-solid gumawa nito. Salamat po!